Yan, kakabsat, mga bunsoy. At dito tayo sa tapat ng Rajah Sulayman. Statue ni Rajah Sulayman. Ito talaga si Rajah Sulayman. Sinasabi nila na naman kasi yung nasa Luneta daw, yung giant statue daw. Yung giant statue daw doon si Rajah Sulayman. Ito talaga. Ito talaga si Rajah Sulayman. Kaya nga pinangalan, pinangalan sa kanya tong park na to eh. Rajah Sulayman Park. Yung nasa Luneta na giant statue, lapu-lapu talaga yun. Ito si Rajah Sulayman talaga. O, iba to, iba to, iba yon. Iba to, si, iba si Rajah Sulayman, iba si Lapu-Lapu. Ito, Roha, Rajah Sulayman talaga to, Raha to. Oo. Dito tayo sa Rajah Sulayman Park, dito sa Remedios Circle. Sa likod nito, yung simbahan nga. Pinuntahan natin kanina. Ngayon, pupunta tayo dito sa kabila. Pakita ko muna yung kanyon. Yung kanyon, kanyon sa kabila, sa, do, sa Manila Bay. Tapos, ito, pakita ko rin tong Aristocrat sa kabila. Dito tayo ngayon sa Remedios Circle, kakabsat, mga bunsoy. Mainit lang talaga. Upload videos lang ha. O, si Rajah Sulay-, si Rajah Sulayman to, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye.